Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang kwento ng pagtataksil. Sa mga malalim at madilim na ilog at lawa ng silangang Europa, sinasabing nananahan ang mga espiritu ng mga nalunod na babae, ang mga Rusalka. Hindi sila ordinaryong multo. Ang mga Rusalka ay may kakaibang ganda na bumabalot sa kanilang matinding kalungkutan at galit, lalo na sa mga lalaking naging sanhi ng kanilang kamatayan o pagkabigo sa pag-ibig. Noong unang panahon, sa isang liblib na nayon sa tabi ng isang ilog, nakatira si Lena. Siya ang pinakamaganda sa lahat ng dalaga sa kanilang lugar, at ang kanyang kagandahan ay naging dahilan ng pag-ibig ni Ivan, isang batang mangangaso. Subalit si Ivan ay kilala sa kanyang mapanlinlang na ngiti at pagiging balakyot. Ipinangako niya kay Lena ang walang hanggang pag-ibig at isang buhay na puno ng kaligayahan. Si Lena, na puspos ng pagmamahal, ay naniwala sa bawat salita ni Ivan. Isang gabi, sa gitna ng kanilang taguan sa ilalim ng buwan, ipinagtapat ni Ivan na kinakailangan niyang umalis para mangaso sa malayo at muling babalik para pakasalan si Lena. Subalit, habang lumilipas ang mga araw, linggo at buwan, hindi na bumalik si Ivan. Nalaman ni Lena mula sa mga dumaraang manlalakbay na si Ivan ay nakapag-asawa na ng ibang babae sa kabilang nayon, at ang lahat ng kanyang pangako ay puro kasinungalingan. Durog na durog ang puso ni Lena. Sa gitna ng kanyang matinding kalungkutan at pagtataksil, tumungo siya sa ilog na minsan nilang pinagsaluhan ng mga matatamis na pangako. Sa isang huling hininga ng pighati, inihulog niya ang kanyang sarili sa malalim na tubig. Doon natapos ang buhay ni Lena, ngunit hindi ang kanyang espiritu. Naging isang Rusalka si Lena. Ang kanyang mahahabang, berdeng buhok, na dating bumabalatay sa hangin, ay naging tulad ng lumot na gumagapang sa ilog. Ang kanyang mga mata na dating puno ng pag-ibig ay napuno ng matinding galit at lungkot. Tuwing hating gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan, lumilitaw siya mula sa ilog. Ang kanyang tinig na dating matamis at malambing ay naging nakakapukaw at nakakaakit na awit na umakit sa mga kalalakihang naglalakad sa tabing ilog. Ang sinumang lalaking maakit sa awit ni Lena ay hinila niya patungo sa ilalim ng tubig. Doon ginugulpi niya sila hanggang sa mamatay, o kaya'y nilulunod habang nakatingin sa kanilang mga mata, na para bang naghahanap ng anino ng pagtataksil na minsan niyang naranasan. Ang kanyang mga biktima ay nadadagdagan sa legyon ng mga Rusalka sa ilog, o kaya'y naging bahagi ng kanyang kalungkutan. Ang mga tao sa nayon ay natuto ng iwasan ang ilog paglubog ng araw. Alam nila na ang ganda ni Lena ay nagtatago ng isang pusong puno ng galit na hindi kailanman nawala. At hanggang ngayon, sinasabing ang mga Rusalka ay patuloy na naghahanap ng paghihiganti o, sa ilang pagkakataon, ng tunay na pag-ibig na magpapalaya sa kanilang kaluluwa mula sa sumpa ng ilog. Gusto mo ba ang mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay sa akin at para sa mga susunod na kwentong kababalaghan.